Size 40. Kaya size 30. Bilis. Andyan. Pakita ko sa inyo yung ating buong outfit mamaya. Hello, hello, good day mga sisi! Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Good morning syempre sa lahat ng sisi natin dyan. Medyo husky pa rin po yung boses ng inyong sisi. Anyways, hindi po yan ang ating agenda today. Ngayon, meron akong susubukan na outfit kung babagay ba siya. Meron ako ditong long sleeve na turtleneck at etong jumper. Etong jumper na to, hindi ko na siya madalas nasusuot. Naisipan ko lang siya kung babagay siya sa terno na long sleeve na turtleneck. Itatry ko kung anong itsura niya. O, di ba? Ito yung ating outfit ngayong araw. Ang ganda kasi nitong denim na to mga sis. Ngayon ko lang siya naisipan ni terno dito sa long sleeve. Pero check naman. Perfect. At si Lolo Harry nyo, nagbibihis na rin kasi paalis na din kami. Asan yung isa kong hikaw? Hindi ba siya pangit? Sakto lang, di ba? Meron naman siyang print sa harap kaya hindi naman tayo masyadong plain. At yung ating accessories. Umulan kasi kanina, kaya naisipan ko mag long sleeve. Baka kasi mamaya umulan na naman siya. Para prepared naman tayo. Prepared na ganda-gandahan. Ayan o, yung isa nagkakalkal ng susuotin, may hinahanap ata. Ano hinahanap mo dyan? Ah, may hinahanap siyang gamit kasi ayusin niya yung switch ng ano, ilaw nila dun sa kanila. Yung drawer natin, no? Bilis, andyan. At syempre dahil maputik sa labas sa dadaanan natin ngayon, ito yung susuotin natin. Magwa-white tayo. Maputik na nga pero white pa rin yung susuotin natin. Magwa-white slipper tayo ngayon mga sis kahit maputik sa daan natin. Ito yung nauka na tsinelas ko kabago-bago. Nasira agad siya. Nagkaroon siya ng uka. Pakita ko sa inyo yung ating buong outfit mamaya bago tayo umalis. Oh, may panay ubo pa dito. Ready to go?
Saan namin binili ito?
Sa ukay-ukay.
Sa?
Ukay. Paalis na kami mga sis. <laughs> Inaantok pa ang lolo nyo. Tara na at medyo mainit na. Koreana look tayo ngayon. Yung ating outfit. Yung outfit natin mga sis, dapat pang Saturday outfit pa eh. Siyempre, gusto kong maging bongga. Dapat lagi tayong extra, di ba? Ganda-gandahan tayo for today. Papatabi na ako ng ulam.
Ano?
Magkano yung tortang talong?
Ay, wala na, sold out na yun.
O yun. Pork asado na lang. Na-sold out na agad ang torta nila. O, diba? <laughs> Pork asado.
Meron na naman po akong parcel na dumating. Unbox na natin siya. Open na natin. Tsinelas lang naman ito mga sis. Ito yung isa kong tsinelas nung nakaraan, di ba? Umorder na ako ng bago. Pinalitan ko na siya kasi sobrang luma na niya. Sobrang <laughs> luma na yung aking tsinelas. Kita nyo, pudpud na siya dito. Ang dami niya ng uka. Ito, bago to. Size 40. Sayang nga lang yung white nito. Hindi available yung size 40. Kaya size 39. Hindi ko siya in-order. Gustong gusto ko yung ganitong tsinelas mga sis kasi sobrang komportable lang niya sa paa. Lalo na pag maglalakad ka. Halos lahat ng aking pamasok na tsinelas ganyan, flat shoes lang. Comfortable to wear. Dito na naman siya.